Hi guys! Super yummy goodness na ba ang hanap nyo? Yan! Guys, nandito tayo ngayon sa Masha Tapsilugan, guys, ha. Ito ang ating Mandaluyong's Best Tapsihan Edition. Yan. Guys, dito nyo makikita yung Masha Wrap tapos pang Masha na presyo. Tapos ang ibig sabihin pala ng Masha, yung dog niya na babae dati. Kaya ano pang hinihintay nyo? May kwento. Let's go! Dito lang yan sa kaba ng private road, corner ng open canal, guys. Makikita ko agad sa bungad ang Masha Wrap Tapsilugan. Tara guys, samahan niyo ako, order tayo. Yung mga, meron silang 80s, 50s, tapos meron din combos na dalawa ulam with rice and egg. Masha Wrap. Ma'am, pa-order po. Isang Hungarian silog. Aba, dining. Thank you po. Pang Masha nga talaga to si Masha Tapsilugan, guys. Kaya sa mga hindi naka-order, order na rin kayo. Let's go! So ayun guys, dito tayo ngayon kay Masha Tapsilugan. Ayan, guys, oh. Order natin to. Hungarian silog, guys. Ayan. Try nyo rin to guys, ha. Grabe, ang daming serving ng kanin nila. Itong sinangag nila, grabe. Parang two serving, parang gano'n. Ganon karami. Pang Masha. Ang Masha daw talaga, Masha Wrap. Tsaka pang Masha. Kaya mura siya guys. Ayan. Try nyo dito guys, ha. Open sila 7 PM hanggang 7 AM. Or hanggang maubos. Ang pakita nyo, punta na kayo dito. Let's go! Solo flight natin guys, ha. Yun na. Kain tayo guys.
Yummy!
Mura. Grabe. Masarap. Check. Madami. Serving. Check. Woo! Ito tayo ng ano, perfect bite. Kain tayo guys. Kain muna ako. Kaya sa mga natakam dyan guys ha, yung gusto yung mura at masarap ang Masha, puntahan nyo itong Masha Tapsilugan. Located lang sila dito sa may private road corner, open canal guys. Kaya pahintayin nyo, let's go! Shoutout sa'yo, Bossy!